Presko. Tahimik. Malamig ang simoy ng hangin. Wala nang sasarap pa ang tumira dito sa probinsya. Ako po ang inyong boy first time. Nasa Mapandan, Pangasinan tayo.
Sinugol mo! Kapatila!
<laughs> Ang ingay sa labas. Ah. Alas sais pala ng umaga. Gising na lahat ng mga tao dito. Ganyan dito sa probinsya. Dito kami celebrate ng araw ng mga patay. Wala na akong ibang choice kundi bumangon na rin at makigulo sa mga to. Ingay ha? Ang ingay niya. Ang ingay nila. Good morning.
Good morning po.
Gano'n talagang gano'n yung mga bata pag umaga, no? six A M, may party na ng mga bata dito. <laughs> Dahil nasa probinsya tayo. Relax lang tayo dito. Pakape-kape lang. Pakuya-kuya-kuya dyan sa labas. Ito si Uncle. Siya ang may-ari ng mga kambing na yun. Ah, kambing to. Hindi to aso, kambing to. Aray ko. Nice ka lang ba? Chill lang ba tayo? Baby pa tong mga to?
Oo.
Gusto niya sa akin, no? Hello?
Aray!
Napaso. Si Uncle Ronnie. Yan yung kagandahan dito sa probinsya pag nagbe-breakfast para sa lahat. Sabay-sabay na kami kumakain. Ang aga namin nagising. Dahil nga sanay ang mga tao na gumising dito ng maaga. Pag gumising ka dito ng mga alas nuwebe, tamad ka. Di ba, Uncle, no? <laughs> Arroz caldo para sa lahat. Hindi ko alam anong gagawin ko. Uncle, kapanahunan ba ng mga kuhol ngayon? May mapagkukunan ng kuhol?
Meron. Punta natin yung mga kabarkad.
Dabarkads ang tawag niyo sa mga kuhol? <laughs> May artista dito. Halika nga dito. Halika dito. Nandito si Maymay eh.
Si Maymay, pag-gala-gala lang dito yan. Normal lang na tao dito si Maymay. Oh, ayun si Maymay. Maymay, halika nga dito. Pagkatapos ng big night, wala nang karir si Maymay. Umuwi ng probinsya. O, naghugas ng pinggan, nagtinda na lang. Oh. Gising na ang Canadian boy. Morning. Kain. <laughs> Ting hotdog. Parang John Ray. Yan. Kain. Pwede ka ba mamaya? Oo. Manghuli tayo ng mga dabarkads. Pwede. Ayun. Manghuli tayo mamaya ng kuhol. Ah! Ah! Ang dami may kahawig dito eh, no? Oo. Si, oh, si Mami Junisha, oh. Kamusta ba si Pacquiao? Bless po. Hindi. Aray ko. Aray ko. <laughs> Sabi ko magbe-bless ako, binatukan ako. <laughs>
Kachat ko, sabi niya, "Oh, Joel, sino yun? Kambal ko ma, sabi kamukha ko," sabi niya. Ah, Kung sakali makapunta ko, may iba pa rin na dito. <laughs>
One hour later!
Game na, game na. Kuhol na. Manghuli na kami ng kuhol. Saan? Manghuli ka ng kuhol sa ilong mo. <laughs> Hindi niya kinuhuling kuhol ah. <laughs> Malayo ba yon? Ah, kasama natin siya. O, game na. Magmumotor kami. Ilan tayo dyan? Tatlo? Dalawa lang. Yes! Motor na naman. Tinititigan ako ng bata. Ito yung mahirap pag ano eh. Pag dayo ka, kailangan mong ano, makasama sa mga taga dito. Ayaw ko tantanan eh. Oh. Eto na yon! <laughs> Call! Gaano ba kalayo yon? Malapit lang?
Limang kilometro lang.
O, mga limang kilometro lang. Ayun yung mga kasama natin, no? Sa tricycle, isang bataan kami. Mga KUHOL Rangers! Nasa likuran natin. Tago na kayo mga kuhol. Paparating na kami. Hindi uso helmet dito, no? Sa bayan. Sa bayan, ang hinuhuli yung walang helmet.
Uh.
Overheat yun? Nag-overheat kami. Nag-overheat yung power sword namin.
Ten seconds later.
Kapit lang, kapit lang! <laughs> Nasa taas tayo ng tricycle. <laughs> Wala na. Ang bagal na ng takbo ng motor. <laughs> Hindi ko alam kung aabot yung motor ni John Rito. <laughs> Yung takbo niya one twenty. one hundred yung lakas ng tunog. Tapos twenty yung takbo. Uugot-ugot na yung motor. Oh. Laban! Para sa kuhol! Ano? Ano? Tumigil tayo? Tumirik din to? Tumirik din? <laughs> Teka, bababa ako. Akala ko, akala ko tumirik din eh. Hindi nakakondisyon yung mga sasakyan natin ah.
Oo.
Malapit na?
So, malayo pa konti.
Ah, malayo-layo pa daw. Go, go! Power Rangers! Ah! Tumitingala yung motor. <laughs> Mabigat ako. Umaangat na wala sa oras eh. Uh.
Kasi Marta talaga to sir.
Nag-uusap sila ng ano eh, language nila eh. Hindi ko maintindihan eh. Okay lang. Hindi na bago sa akin yan. Madalas tayo dito. Ow! Ow! Ay! Ay! Teka lang. Ah! Pag hindi ako kakapit dito, malalaglag talaga ako. <laughs> Ayun, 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 ayun. Kasya naman pala eh. Nandito na tayo.
Diyan lang.
Ayan. Tatawid tayo doon sa kabila. Dito natin iwan yung mga power swords natin. Buti umabot pa ano.
Hindi, nawala lang pala ng kuryente. Adobo kan bupis.
Wala pang karga. Diyan natin ikakarga yan. No?
Ali, siya tayo.
Ano yan?
Ayo, ha?
Bagong huling isda. Fresh pa yan oh.
Oo.
Aga oh. Jin.
New Jean.
Aga. Parang wala akong nakikitang kuhol ah. Nakatunog na yung mga yan. Magsisitago yung mga yan.
Pastulan ng itik yan.
Oh, kaway-kaway mga Kuhol Rangers! Para sa kuhol!
Kati.
Ha? Baho. Nakakita na ba kayo ng sobrang habang ahas? Joke lang. Ayan na naman sila. Nag-uusap na naman silang hindi ko maintindihan. Mapupuno ba natin yung balde?
Kulang yan. Kulang nga yung...
Ah, kulang yan? Ganong kadami ang kuhol. Ano? O si paring Rapi. Siya ang bahala sa pagluluto natin mamaya.
Gagawin natin ano yan, spicy.
Tatanggalin natin yan sa shell niya para easy na lang. Ah, pwede rin gataan. Gatain, gataan. O, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan. <laughs>
Natagay.
Ayun na. Gumagalaw po, tatakbo ka pa.
O, ayan na, ayan na, ayan.
Ang dami oh. Tapak ka na rito kuya, vlogger kayo.
Sige, subukan natin. Baba tayo.
Kami nagtatalik pa. <laughs> Nagtatalik sila oh.
Hanip na kuhol yan, nagsisex pa dito. Ito, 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 ito.
Ito. Saliksikin ang lahat ng kuhol. Huwag kayo magtitira.
Oh, oh, down, down.
Kulang?
Dalawa.
Dalawang timba pa. Nakakarami na kayo, nakakadalawa pa lang ako. First time, ang manghuli ng kuhol. Hindi naman bago sa akin yung makakain ng kuhol. Nakatikim na ako nito. Kahit sa probinsya namin sa Aklan, nakakakain ako ng kuhol. Kasi mahilig din yung lolo ko dating manghuli nito. Kasi na-adobo rin niya. Pansin nyo, ang dami magkadikit na kuhol, no? Ayos ah. Ito kasi mga kuhol na to, wala silang form of entertainment eh. Ito lang ang libangan nila. Ayun oh, ang gumanyan no. Tatlo yan, tatlo?
Oo, dalawang lalaki. Tsaka isang babae.
Aba, matindi, no? Tumitrisam. Bastos ng mga kuhol to. Buti na lang, no? May family planning yung mga tao eh, no? Bibigat ang mundo sa sobrang dami ng tao. <laughs> Peste.
Ito nga.
Oo. Aray ko. Nangangawit na ako ah. Bigat ng camera eh. Uwi na! Siya, siya, siya. Makati, Makati. Sa sobrang linis ng tubig, parang pwede siyang inumin. Pero syempre hindi, di ba?
One hour later.
O, dito na kami sa bahay. Ang gagawin, yung mga nahuling kuhol kanina namin, ibababad muna sa tubig para ay lalabas niya yung yung dumi.
Yung dumi niya. Mm.
So mag-aantay tayo, tapos after ilang oras yata daw, uh, hugasan, tapos papakuluan, saka siya titimplahan.
Arman! Agawat ka tuti ko, tas kasangkatangkadan.
Narinig niyo yun? Salitang Chinese yun. <laughs> Ang hirap kasi, di ba? Hindi ako nakakaintindi eh. Ilocano din ako eh. Kasi tatay ko Ilocano din eh.
Bakit mo alam?
Oo, pinanganak ako sa Zambales, pero hindi ako dun lumaki. Pero Ilocano ako. Hilaw. Ganito dito. Tulungan para sa pananghalian. Ako lang hindi tumutulong dito eh. Dagdag sa ulam namin sa tanghalian.
Yan, kamatis. Lalagyan ng alamang at sibuyas.
Oh, martilyo. Para may matira pa sa atin mamaya. Mahirap ang proseso ng pagluluto. Katapos pakuluan, tatanggalin siya sa shell niya, tapos papakuluan ulit, saka siya lulutuin. Mahigit dalawang oras din ang inabot para linisan yung mga suso.
So ano yung mga ingredients nitong kuhol? Kailangan natin ng mantika, sibuyas, bawang, sili. Sili. Ang sakit sa ilong, oh. Kailangan na mag-charge, lobat na. Babalikan natin yan pagluto na. Saka natin kakainin.
One hour later.
Susubukan natin. So, adobong may gatang bisokol. Parang lasang bopis. Suabe, suabe ito.
Masarap.
Ah, lima.
Parang sisig.
Tikman mo yung kuhol dun. Ang sarap. Sobrang sarap ng kuhol. Salamat sa mga tropa nating Kuhol Rangers na tinulungan ako para mapagbigyan yung request ko. Yan yung inuwi ko dito. Sarap. Hanggang dito na lang. Tumahimik kayo! Tumahimik kayo! <laughs>